Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Dun sa nakaraang topic natin tungkol doon sa meat production ng native chicken. Kaya ngayon pag-uusapan pa rin natin ang tungkol sa meat production ng native chicken, pero kung paano naaalagaan ng tama mula sa kiti na hanggang dun sa paglaki nila ng 90 days. Kasi 90 days dahil yun talaga yung right time para mag-dispose ka ng native chicken sa meat production. Pero kung 2.5 months ay makakapag-dispose ka na dahil mga crossbreed nga ang inalagaan mo, no, mas malalaki ang katawan, mas maigi, bonus mo na yon. So, umpisa natin sa pag-aalaga ng kiti mula sa day-old chick. Pagkapisa, ilagay mo kaagad sa brooder. Pero siguraduhin malinis ang brooder at saka maglagay ka ng tabing para sa kanila para yun yung magsisilbing nanay nila, no? Yun yung magsisilbing magbibigay sa kanila, yun ang magbibigay sa kanila ng init, lalo na pagkagabi. At pag maliliit pa lang sila, pag day old, ako inilalagay ko sa karton, no? Nilalagay ko sa maliit na box hanggang kung saan magkakasya sila. Pero kung ilang araw na, mga 3 days ganyan, makikita mo na lumalaki sila, aalisin mo, pwedeng alisin yon, no? Yung karton. At hayaan mo na lang sila dun sa brooder mismo na magdidikit-dikit kung maginaw. At kung fair naman ang panahon, edi medyo okay lang sa kanila. Pagka mainit ang panahon, makikita mo hiwa-hiwalay sila. So in short, yung karton na tapakan nila, pwede mong palitan yun ng every 2 days dahil hindi pa naman marami ang ipot ng mga kiti. Maliliit pa lang yon. So after 5 days, yan makikita mo na, medyo lumalaki na yung ipot nila. So pwede ka nang magbawas ng karton, yung tapakan nila. Pwede mo nang bawasan para meron ng hangin na manggagaling dun sa ilalim ng brooder nila. Tapos, habang lumalaki sila, unti-unti mo nang tatanggalin yung tabing. Na hanggang pag ano na sila, mga 2 weeks, ganyan, or 3 weeks, wala na talagang tabing. Lalo na kung double wall ang brooder ninyo, na kagaya ko. Yung brooder ko, yung isang brooder ko, double wall. Yun, ginagamit ko pag taglamig. Pero ngayon, medyo kulang ang brooder ko, ginamit ko pa rin kahit tag-init. So sa feeding program mo naman, sundin mo yung feeding program ng native chicken. Sundin mo mula dun sa day old na hanggang dun sa 91 days yung feeding program niya. Yung timbang ng ano, yung amount ng feeds na ipapakain mo sa kanila at saka kung ano yung feeds na dapat ipakain mo sa kanila. First week nila, pakainin mo ng 3 grams per head per day.
Sa chick booster pa lang itong pinag-uusapan natin ha. Sa first week nila, 3 grams per head per day. Then second week, 9 grams per head per day. Third week, 15 grams per head per day. And then yung fourth week, 20 grams per head per day. Yan yung chick booster. Next na week ay 27 grams per head per day. And then another week, 34 grams per head per day na sila. 42 grams per head per day na dun sa susunod na linggo. And then 50 grams per head per day dun sa last week nakakain sila ng chick starter. So mag-umpisa kang magpakain ng chick starter doon sa 27 grams per head per day. And then sa growing stage na nila, pakakainin mo na sila yung first week nakakain sila ng grower ay 58 grams per head per day na. And then 66 grams per head per day, another week yon. And then another week, 72 grams per head per day and 83 grams per head per day dun sa next week ulit. Next, yung last week nakakain sila ng grower ay 90 grams per head per day na. So tandaan natin na bawat stage ng buhay nila ay ibang feeds ang kakainin nila. So chick booster, chick starter at saka chick grower. So kung lumaki sila ng mas mabilis dahil nga crossbreed ang inalagaan mo para sa meat production mo, no? So kung makakapag-dispose ka ng 2.5 months dahil crossbreed ang inalagaan mo para sa meat production mo, ay bonus mo na yon, no? Bonus kasi mas maikli ang pag-aalaga mo sa kanila at makakapag-umpisa ka ulit na mag-alaga. Yung tubig nila, siguraduhin mong malinis at saka may mga dahon-dahon, yung may gulay. Kung kagaya ng malunggay, malunggay leaves, yung guava leaves, at saka yung oregano, herbal plants ang mga yan. So, fresh. Yung ginagawa ko, ewan ko, depende sa inyo, no, kung kaya nyo magpiga. Pero ako, fresh talaga na tinatiyagaan kong pigain, no. Kahit, kasi every ano lang naman yan eh, every other day dahil salit-salit. Oregano, plain water, or then malunggay, plain water, guava leaves, plain water, ganun lang yung schedule. Sa pamamagitan ng mga dahon-dahon na yan, no, so parang nakakatuka na rin sila ng mga dahon-dahon dahil naisasama pati yung dahon na napiga-piga, no? So tinutuka pa rin nila. At yan ay isang source pa rin ng fiber at saka ibang nutrient. So tandaan natin ang feeder, waterer, at saka paligid, mga tapakan nila, tinatapakan nila sa bahay nila. In short, yung biosecurity mo, mine-maintain mo dapat sa farm mo para yung mga alaga mong manok ay Healthy sila, malayo sila sa sakit at masigla sila. Bibigyan ka ng mataas na production. Siyempre, meat production yun, di ba, ang pinag-usapan natin. At ibig sabihin yung timbang nila, mas mabigat sila kaysa doon sa mga hindi naaalaga ang maigi. At siyempre, kung mataas ang timbang nila, bonus mo na yun, di ba? So, kikita ka ng medyo mas malaki-laki, lalo na kung marami kang alagang native chicken. So hanggang dito na lang, sana nagkaroon kayo ng panibagong kaalaman at idea. At bago tayo magtapos, shout out ko muna si BB Cates, Tirso de la Cruz, Bernardo Haikong or Hikong, Mark TV, Waraynon Tracker, K3 Nadarna, AKH Danch, Olakaw Stephen, Christian Abante Vlog, Glenn Ford Velasco. 10 lang muna yung ano ko, 10 lang muna yung nilista ko. Sana mabalik-balikan nyo itong channel ko. At salamat sa inyong lahat na mga nagla-like, nagsusubscribe, nagko-comment, yung mga pabalik-balik, thank you. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat, salamat sa lahat ng mga nag-share. Thank you. Patuloy sanang i-share ang mga video at channel ko para may iba pang mga taong matutulungan sa mga kanilang katanungan. So hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.